Nakakaramdam ka ba ng sakit sa likod na parang may kumurot? Madalas kang nauuhaw kahit marami kang nainom? O napapansin mo na naging malabo ang inyong ihi? Mga palatandaang ito ay hindi dapat baliwalain dahil maaaring senyales na ang inyong bato ay nangangailangan ng tulong. Ang bato ay isa sa pinakamahalagang organo sa ating katawan. Ito ang natural na filter na naglilinis ng dugo at nagtataboy ng mga lason. Pero sa modernong pamumuhay natin ngayon, masyado nating pinapa-overwork ang mga ito. Mataas na sodium sa pagkain, kulang sa tubig, masyadong maraming processed foods, at stress. Lahat ng ito ay nakakaapekto sa kalusugan ng ating bato. Ngunit may 6 na natural na inumin na sinusuportahan ng agham na makakatulong sa pag-aayos ng bato mo. Hindi ito mga mamahaling imported drinks o mga komplikadong herbal supplements na hindi mo maintindihan. Mga simpleng inumin lang na pwede mong gawin sa bahay gamit ang mga sangkap na makikita mo sa palengke. Samahan mo ako hanggang dulo dahil sa huli, may 2 bonus na inumin na baka sila pa ang pinakamabisang kakampi mo sa pang-araw-araw na pag-aalaga sa bato. Anong inumin ang madalas mong nainom para sa kalusugan? Nakakatulong ba ito sa inyong bato? Ibahagi mo sa comments. Una, tubig ng dahon ng sambong ang tagumpay ni Mang Pedro. Sa isang maliit na baryo sa Batangas, may isang dating construction worker na ngayon ay 60 taon na ang edad, si Mang Pedro. Dati niyang ginagawa, magpatayo ng mga bahay, magbuhat ng mga matibay na materyales, at magtrabaho mula umaga hanggang gabi. Pero noong nakaraang taon, nagsimula siyang makaramdam ng kakaibang sakit sa likod, parang may kumurot na hindi matukoy. Unang akala niya dahil lang sa pagod o sa pagtanda. Pero nagtuloy-tuloy ang sakit, lalo na kapag umuupo o nakatayo ng matagal. Hanggang sa minsan, napansin niya na medyo malabo ang kanyang ihi at may kakaibang amoy. Nag-alala na siya kaya pumunta sa health center. Doon, sinabi ng nurse na posibleng may problema sa bato. Inirekomenda niyang uminom ng tubig ng dahon ng sambong, isang traditional remedy na matagal nang ginagamit sa kanilang lugar. "Kuya Pedro, subukan mo muna ito bago ka pa magpalaboratory. Marami na kaming natulungan dito." Walang masyadong pag-asa si Mang Pedro. Pero dahil wala namang masama sa pagsubok, nagsimula siyang magkulong ng mga sariwang dahon ng sambong tuwing umaga. 3 dahon sa isang baso ng kumukulong tubig, hayaang lumamig ng konti, tapos inumin ng mainit-init pa. Makalipas ang 2 linggo, napansin niyang hindi na ganun kasakit ang likod. Pagkalipas pa ng isa, mas klaro na ang kanyang ihi at hindi na siya ganun ka-frequent sa pag-CR. Hindi ito himala, ito ay siyensya.
Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Ethnopharmacology noong 2023, ang sambong o Blumea balsamifera ay mayaman sa flavonoids at essential oils na may diuretic properties. Ibig sabihin, nakakatulong ito sa kidney function sa pamamagitan ng pagpapalakas ng pagdumi ng tubig mula sa katawan na nagre-result sa mas malinaw na filtrasyon ng dugo. Ang mga active compounds sa sambong tulad ng borneol at camphor ay may anti-inflammatory effects na nakakatulong sa pagbawas ng pamamaga sa kidney tissues. Para sa mga taong may mild kidney problems o kidney stones, ang sambong tea ay nakakatulong sa natural na pagpapalabas ng mga maliit na bato at pag-prevent sa formation ng mga bago. Ang tamang paraan ng paghahanda: 3 hanggang 5 sariwang dahon sa isang tasang kumukulong tubig. Hayaang makapaghilamos ng 5 minuto, salain, at inumin ng may temperatang mainit pa. 2 beses sa isang araw, umaga at gabi, pagkatapos ng pagkain. Pero may mga paalala, kung ikaw ay buntis, nagpapasuso, o may malubhang kidney disease, huwag munang uminom ng sambong tea nang walang pahintulot ng doktor. Ang diuretic effect nito ay maaaring maging masyadong malakas para sa ilang kondisyon. 2. Buko juice, ang simpleng sagot ni Aling Rosa. Sa palengke ng Marikina, may isang tindera ng prutas na laging nakangiti, si Aling Rosa. 65 taon na siya at mahigit 2 dekada na niyang binebenta ang mga sariwang prutas sa kanilang lugar. Pero ang hindi alam ng marami, si Aling Rosa ay dating nagkakaproblema sa bato. 5 taon na ang nakalipas, na ospital siya dahil sa severe dehydration at kidney function problems. Sabi ng doktor, kailangan niyang mag-adjust ng lifestyle at mag-inom ng maraming tubig. Pero hindi lang basta tubig ang inirekomenda. Kailangan din ng natural na electrolytes para mabalance ang fluid sa katawan. Mula noon, naging habit ni Aling Rosa na uminom ng sariwang buko juice araw-araw. Hindi ito dahil lang sa negosyo niya, kundi dahil natutunan niya ang tunay na benepisyo nito sa kidney health. "Kapag uminom ako ng buko juice sa umaga, parang mas magaan ang pakiramdam ko buong araw," kwento niya. Hindi ito pamahiin, ito ay backed ng siyensya. Ayon sa pag-aaral sa International Journal of Biological Macromolecules noong 2024, ang coconut water ay natural na isotonic drink na mayaman sa potassium, magnesium, at iba pang electrolytes na essential para sa proper kidney function.
Ang potasyo sa buko juice ay nakakatulong sa pagpapalawak ng blood pressure, isang mahalagang factor sa kidney health. Kapag mataas ang blood pressure, mas nahihirapan ang mga bato na mag-filter ng dugo na pwedeng magresulta sa kidney damage sa mahabang panahon. Bukod pa rito, ang buko juice ay may natural diuretic properties na gentle sa katawan. Hindi tulad ng artificial diuretics na maaaring maging harsh, ang natural na diuretic effect ng buko ay tumutulong sa mas maayos na elimination ng waste products nang hindi nakakasama sa electrolyte balance. May taglay din itong cytokinins na may antioxidant at anti-aging properties. Ang mga ito ay nakakatulong sa protection ng kidney cells laban sa oxidative stress, isa sa mga pangunahing dahilan ng kidney deterioration sa pagtanda. Ang tamang dami, 1 hanggang 2 baso ng sariwang buko juice kada araw. Mas mainam kung umaga o tanghaling tapat para ma-maximize ang hydration benefits. Pero kung may diabetes ka, limitahan ang dami dahil may natural sugar din ang buko juice. Piliin ang mga batang buko na hindi pa masyadong matanda. Ang tubig ng mga ito ay mas refreshing at mas mataas ang electrolyte content. Iwasan ang mga bottled coconut water na may added preservatives o artificial flavors. Tatlo, green tea, ang lihim ni Mang Antonio. Sa isang tahimik na subdivision sa Quezon City, may isang retiradong accountant na ngayon ay 72 taong gulang, si Mang Antonio. Tuwing alas 5 ng umaga, makikita mo siya sa kanilang maliit na hardin. Nakaupo sa plastik na upuan, may hawak na mainit na tasa ng tsaa. Hindi ito ordinaryong tsaa, kundi green tea na binili niya sa Chinese medicine shop malapit sa kanila. Nagsimula siya sa habit na ito makalipas ang kanyang mild stroke 3 taon na ang nakalipas. Sabi ng kanyang doktor, kailangan niyang mag-adjust ng diet at maghanap ng natural ways para ma-improve ang circulation at kidney function. "Nung una, hindi ko type ang lasa," kwento ni Mang Antonio. "Pero ngayon, hindi ko na masimulan ang araw kung hindi ko ito naiinom." At tama nga ang kanyang desisyon. Sa huling laboratory results niya, mas maganda na ang kidney function markers compared sa dating resulta. Ang green tea ay isa sa pinaka-well-researched na beverages pagdating sa health benefits. Ayon sa mga pag-aaral sa Clinical Journal of the American Society of Nephrology, ang regular consumption ng green tea ay associated sa better kidney function at reduced risk ng chronic kidney disease. Ang pangunahing dahilan ay ang mga catechins, particularly ang epigallocatechin 3 gallate o EGCG, na mga powerful antioxidants na nakakatulong sa protection ng kidney cells laban sa inflammation at oxidative damage. Ang mga ito rin ay nakakatulong sa improvement ng blood flow sa kidneys, na essential para sa proper filtration function.
May anti-inflammatory properties din ang green tea na nakakatulong sa pagbawas ng chronic inflammation sa kidney tissues. Chronic inflammation ay isa sa mga major contributors sa progressive kidney damage, kaya ang regular intake ng anti-inflammatory beverages ay malaking tulong. Bukod pa rito, ang green tea ay may mild diuretic effect na nakakatulong sa elimination ng excess fluid at waste products. Hindi ito kasing lakas ng mga pharmaceutical diuretics, kaya mas gentle sa katawan pero effective pa rin sa pag-support ng kidney function. Ang tamang paraan ng paghahanda: isang teaspoon ng green tea leaves o isang tea bag sa isang tasang hot water na temperatura ay nasa 85 hanggang 90 degrees Celsius. Huwag gumamit ng boiling water kasi masisira ang mga beneficial compounds. Steep for 3 hanggang 5 minuto, tapos inumin ng walang asukal. 2 hanggang 3 tasa kada araw ang recommended. Pero iwasan sa gabi kasi may caffeine din ito. Kung sensitive ka sa caffeine, uminom lang ng isang tasa sa umaga. 4. Tubig mais, ang tradisyonal na gamot ni Lola Carmen. Sa probinsyang Ilocos, may isang matandang babae na kilala sa buong baryo dahil sa kanyang kaalaman sa mga traditional remedies, si Lola Carmen. 83 taon na siya, pero mas kilala pa siya sa mga kabataan dahil sa mga natural na lunas na kaniyang nababahagi. Isa sa mga pinakamadalas niyang inirekomenda ay ang tubig mais, lalo na sa mga taong may problema sa kidney stones o UTI. "Anak," sabi niya sa isang batang babae na nagrereklamo sa frequent urination, "subukan mo yung tubig mais araw-araw. Makikita mo, magiging mas malinaw ang ihi mo." Ang tubig mais ay gawa sa pamamagitan ng pagpapakulo ng mga purple corn kernels sa tubig. Simple lang ang proseso, pero ang mga benepisyo ay hindi mo aakalain. Ito ay traditional remedy na matagal nang ginagamit sa Pilipinas para sa kidney at urinary problems. Ayon sa pag-aaral sa Food Chemistry Journal noong 2023, ang purple corn ay mayaman sa anthocyanins, mga natural pigments na may powerful antioxidant at anti-inflammatory properties. Ang mga ito ay nakakatulong sa protection ng kidney tissues laban sa oxidative damage. Ang tubig mais ay may natural na diuretic properties na gentle pero effective sa pag-flush ng toxins mula sa kidneys. Hindi tulad ng mga synthetic diuretics na pwedeng maging harsh sa electrolyte balance, ang natural na diuretic effect ng tubig mais ay mas balanced at safe para sa long-term use. May mga minerals din tulad ng potasyo at magnesyo na essential para sa proper kidney function.
Ang potassium ay tumutulong sa regulation ng fluid balance at blood pressure, habang ang magnesium ay important sa muscle at nerve function, kasama na ang smooth muscles sa urinary tract. Ang paghahanda ay simple: isang tasang purple corn kernels sa 4 na tasang tubig. Pakuluan ng 30 minuto hanggang ma-extract ang kulay at flavor. Salain at inumin ng malamig o mainit, depende sa preference mo. 3 hanggang 4 na baso kada araw ang recommended. Pwede mong gawing pamalit sa soft drinks or iced tea. Mas masarap kung may konting honey o kalamansi, pero iwasan ang white sugar. Ang tubig mais ay generally safe para sa lahat, pero kung may existing kidney disease ka o umiinom ng maintenance medicines, better na kumonsulta muna sa doktor bago gawing regular sa diet. 5. Kamote Tops Tea. Ang sikreto ni Tita Maring. Sa bayan ng Antipolo, may isang dating public school teacher na ngayon ay nag enjoy sa kanyang retirement, si Tita Maring. 60 taong gulang na siya, pero ang energy niya ay parang mas bata pa sa kanya. Ang sikreto niya, hindi expensive supplements o imported health drinks, Kamote Tops Tea. Nagsimula ang kanyang journey sa Kamote Tops Tea noong na-diagnose siya ng mild hypertension 3 taon na ang nakalipas. Instead na umasa lang sa maintenance medicine, nag-research siya ng natural ways para masupport ang kanyang treatment. Nakita niya sa isang health forum na ang Kamote Tops ay may benefits sa blood pressure at kidney health. Nung una, weird sa lasa, kwento ni Tita Maring. Pero after a few weeks, nakasanayan ko na. Ngayon, mas comfortable ako kasi alam kong natural at walang side effects. At tama nga ang kanyang pagkakaalam, ang kamote tops o sweet potato leaves ay hindi lang pangulam, pwede ring gawing healthy tea na may maraming benepisyo sa kidney health. Ayon sa pag-aaral sa Food and Chemical Toxicology Journal, ang kamote tops ay mayaman sa polyphenols at flavonoids na may protective effects sa kidney tissues. Ang mga antioxidants sa kamote tops ay nakakatulong sa neutralization ng free radicals na pwedeng mag-cause ng kidney damage. Regular exposure sa free radicals ay isa sa mga major factors sa development ng chronic kidney disease. Kaya ang intake ng antioxidant-rich beverages ay important sa prevention. May anti-inflammatory properties din ang kamote tops na nakakatulong sa reduction ng chronic inflammation sa kidneys. Chronic inflammation ay underlying factor sa maraming kidney problems, kaya ang natural anti-inflammatory agents ay malaking tulong sa long-term kidney health. Bukod pa rito, ang kamote tops ay mayaman sa potasyo na nakakatulong sa pagpapalawig ng blood pressure. Proper blood pressure control ay essential sa kidney health kasi ang mataas na blood pressure ay isa sa leading causes ng kidney damage.
Ang paghahanda, mga 10 piraso ng sariwang kamote tops leaves sa 2 tasang kumukulong tubig. Hayaang makapaghilamos ng 10 minuto, salain at inumin ng mainit o malamig. 1 hanggang 2 tasa kada araw ang sapat na. Mas mainam kung after meals para mas madaling matunaw. Kung may hypertension ka o umiinom ng blood pressure medications, kumonsulta muna sa doktor kasi ang kamote tops ay pwedeng mag-enhance ng effects ng mga gamot. 6. Salabat na may luya. Ang mainit na tagumpay ni Mang Rolando. Sa malamig na umaga sa Baguio, may isang dating bus driver na ngayon ay namamahinga na sa kanyang tahimik na retirement, si Mang Rolando. 68 taon na siya at tuwing maaga pa, makikita mo siya sa kanyang maliit na kusina, naghahanda ng kanyang pang-umagang inumin, salabat na may maraming luya. Hindi ito dahil lang sa lamig ng Baguio. May deeper reason si Mang Rolando. 2 taon na ang nakalipas, na-diagnose siya ng early stage kidney stones. Instead na agad magpa-operation, ginusto muna niya ang natural approach kasama ang regular check-up sa doktor. Sabi ng kaibigan kong pharmacist, kwento ni Mang Rolando, ang ginger ay may properties na nakakatulong sa dissolution ng small kidney stones. Kaya naging habit ko na uminom ng salabat araw-araw. At hindi nga siya nagkamali. Sa kanyang huling ultrasound, nakita ng doktor na mas maliit na ang stones at may isa na nga raw na hindi na nakita. "Continue mo yan," sabi ng doktor. "Pero samahan natin ng proper monitoring." Ang salabat o ginger tea ay hindi lang pampainit sa malamig na panahon. Ayon sa mga pag-aaral sa International Journal of Molecular Sciences, ang ginger ay mayaman sa gingerols at shogaols, mga bioactive compounds na may anti-inflammatory at antioxidant properties na beneficial sa kidney health. Ang anti-inflammatory effects ng ginger ay nakakatulong sa reduction ng inflammation sa kidney tissues na madalas nakasama sa mga kidney problems. Chronic inflammation ay isa sa mga contributors sa progression ng kidney disease, kaya ang natural anti-inflammatory agents ay important sa prevention at management. May studies din na nagpapakita na ang ginger ay may potential sa prevention ng kidney stone formation. Ang mga compounds sa ginger ay nakakatulong sa inhibition ng calcium oxalate crystal formation, isa sa most common types ng kidney stones. Bukod pa rito, ang ginger ay may diuretic properties na mild pero effective sa promotion ng urine production. Ito ay nakakatulong sa flushing out ng toxins at small stone particles mula sa urinary system.
Ang paghahanda: isang malaking kamay ng luya, hiniwang manipis, sa 3 tasang tubig, pakuluan ng 10 hanggang 15 minuto hanggang maging strong ang lasa. Pwedeng lagyan ng konting honey para sa tamis. 2 hanggang 3 tasa kada araw ang recommended. Mas effective kung mainit pa ang inumin, lalo na sa umaga bago kumain. Pero kung may gallstones ka o umiinom ng blood thinning medications, kumonsulta muna sa doktor bago regular na uminom ng ginger tea. Una, tubig ng labanos, ang sorpresang tagumpay. Minsan, ang pinakasimpleng solusyon ay nasa harap lang natin pero hindi natin napapansin. Gaya ng labanos, karaniwang gulay lang na ginagamit sa tinola o nilaga. Pero ang hindi alam ng marami, ang tubig ng labanos ay isa sa pinakamabisang natural remedy para sa kidney health. Sa isang maliit na sityo sa Bataan, may isang matandang lalaking nagtuturo ng traditional medicine, si Tatay Ben. 81 taon na siya, pero ang memory at vitality niya ay nakakagulat pa rin. Ang kanyang specialty? Mga simpleng remedies gamit ang mga ordinaryong gulay. "Anak," sabi niya sa isang visitor na naghahanap ng solusyon sa recurring UTI, "subukan mo yung tubig ng labanos. Hindi ka maniniwala sa bilis ng resulta." At tama nga siya. Ayon sa pag-aaral sa Phytotherapy Research Journal, ang radish o labanos ay mayaman sa glucosinolates, mga sulfur-containing compounds na may powerful detoxifying properties. Ang mga ito ay nakakatulong sa enhancement ng kidney function sa pamamagitan ng promotion ng toxin elimination. Ang natural diuretic properties ng labanos ay nakakatulong sa increase ng urine production na beneficial sa flushing out ng bacteria, toxins, at small stone particles mula sa urinary system. Ito ay particularly helpful para sa mga taong prone sa UTI o may history ng kidney stones. May antimicrobial properties din ang labanos na nakakatulong sa prevention ng bacterial growth sa urinary tract. Ito ay natural na protection laban sa infections na pwedeng mag-ascend mula sa lower urinary tract patungo sa kidneys. Ang paghahanda ay simple. Isang medium-sized na labanos, hiwain ng maliliit na piraso, tapos ilagay sa 2 tasang tubig. Hayaang nakapaghilamos ng buong gabi. Kinaumagahan, salain ang tubig at inumin sa buong araw. Isang baso sa umaga bago kumain at isa pa sa hapon. Ang lasa ay medyo mapait pero bearable naman. Pwede mong lagyan ng konting lemon juice para mas masarap. Dalawa, buko pandan tea, ang masarap na solusyon.
Ang huling inumin sa aming listahan ay hindi lang healthy, masarap din. Ito ay combination ng buko juice at pandan leaves na ginawang tea. Hindi ito traditional remedy, pero based sa mga individual benefits ng dalawang ingredients, ito ay pwedeng maging powerful combination para sa kidney health. Sa isang health-conscious na pamilya sa Laguna, si Ate Joy ay naging creative sa paggawa ng healthy drinks para sa kanyang mga magulang na may mild kidney problems. Instead na umasa lang sa plain water o boring na herbal teas, naisip niya na i-combine ang buko juice at pandan leaves. "Gusto ko na masarap ang inumin nila para hindi sila magsawa," kwento ni Ate Joy. "Tapos nakita ko na pareho naman silang beneficial sa kidney health, so why not combine them?" Ang buko juice, gaya ng na-discuss natin kanina, ay mayaman sa electrolytes at may natural diuretic properties. Ang pandan naman ay may antimicrobial at anti-inflammatory properties na beneficial sa urinary tract health. Ang combination ng dalawa ay naging refreshing drink na may multiple benefits: hydration, electrolyte balance, toxin elimination, at antimicrobial protection. Plus, ang aroma ng pandan ay relaxing pa na nakakatulong sa overall well-being. Ang paghahanda: kumuha ng sariwang buko juice mula sa isang buong buko, tapos maglagay ng 3 piraso ng sariwang pandan leaves. Hayaang ma-infuse ng mga 30 minuto sa refrigerator. Salain bago inumin. 2 baso kada araw ang recommended. Isang baso sa umaga para sa hydration at isa pa sa hapon para sa refresh. Mas masarap kung may konting ice, perfect para sa mainit na panahon. 6 na natural na inumin lang: tubig ng dahon ng sambong, buko juice, green tea, tubig mais, kamote tops tea, at salabat na may luya. Plus dalawang bonus, tubig ng labanos at buko pandan tea. Hindi complicated, hindi mahal, makakagawa mo lang sa bahay gamit ang mga sangkap na makikita mo sa palengke. Hindi mo kailangang magbayad ng malaking halaga sa mga imported health drinks. Hindi mo kailangang umasa lang sa mga synthetic supplements na hindi mo alam ang laman. Ang sagot ay nasa paligid mo lang, sa mga simpleng sangkap na parte na ng aming kultura at tradisyon. Sa pag-aalaga sa bato, hindi dapat maghintay na may maramdaman ka ng masama. Prevention is always better than cure. Ang mga inuming ito ay hindi gamot, pero natural support na makakatulong sa inyong bato para mag-function ng mas maayos. Anong inumin ang susubukan mo bukas? Anong part ng kidney health mo ang gusto mong i-improve? May natutunan ka ba na hindi mo pa alam dati? Ibahagi mo sa kaibigan, kapamilya o kapitbahay mo ang kaalamang ito. May sariling karanasan ka ba sa natural remedies para sa bato? Ikwento mo sa comments. Sa bawat kwento mo, may taong natututo. Maraming salamat sa inyong panonood. At sana sa bawat higop ninyo ng natural na inumin bukas, maalala ninyong kaya pa ninyong alagaan ang inyong bato sa natural na paraan.